Hello, hello mga ka-followers ng Alyas Botog Turayong. Kumusta ba kayong lahat? Uh, shout out po sa inyong lahat, mga supporters. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Meron kaming ikaw content dito na na-vlog namin na hindi pinapansin po. Ito yung Two France. Two France po. Republic Franchise. Uh, Liberty, Egalite, Fraternite, France, nineteen eighty-one. Pero bago po ang lahat, uh, magpa-shout out po muna tayo kina Nono Albenha, Roldan Magbutay, Edwin Quaresma, Glenn Bentanga, Aris Valencia, Ramil Lumagwe, Ryan Maka, Haliray, at si Wilson Dinglasan. Special shout out po kay Ma'am Angeli Dris sa Brigada I F M po sa Kawayan. Ma'am, shout out sa iyo. Sa aking kaibigan taga Turayong, si Obet Caballero. Taga Turayong po yan. Uh, salamat po sa inyo sa suporta. At uh, ito po, meron kaming sabi namin na mai-vlog ito pero hindi po napansin. Ipapansin po namin sa inyo ito. Kung naghanap po kayo ng ganitong pera, to France. Ito po yung aming mag, uh, binablog ngayon. Tingnan nyo mabuti, baka gusto nyo. Pag-usapan po natin. At uh, salamat po. Sana po uh, tuloy niyong suportahan ang aming vlogger Alyas Botog ng Turayong. Tungkol po sa laban natin sa coke na madumi. Hanggang ngayon po, wala pa pong resulta. Balak po namin puntahan mamaya si Brigada Angeli Dris kung saan siya ang nag-interview doon sa kanilang opisina. Uh, malalaman po natin mamaya lang, uh, mamayang hapon po siguro. Pupunta po kami doon sa opisina para alamin kung ano nang resulta. Okay, shout out po sa inyong lahat. Salamat po ulit sa suporta. Bye-bye po. Salamat.